Ayan, mga kalingap. Ayan, ulan. Umuulan ang panahon. You know, si Jose, oh, nagre-ready ng kanyang ano, motor. Nag, nagwa-washing ata sa kanyang motor. Ayan, mamaya aalis yan. Aalis na naman si Jose. Everyday ang alis. Ayan, dito muna tayo. Okay. So, ayan. Pinatay ko lang kasi yung ano, yung music. So, yan. Aalis na naman si Jose. Mag-scout na naman. Everyday, scout. Kahit umuulan. Masipag si Jose, guys. Masipag. Masipag kahit ulan, kahit masama yung panahon. Scout pa rin ang scout. Yun, walang pili si Jose. Maulan. Yan. Si Jose, magsikap ka. Magsikap ka, Jose. Marami tayong bubuhayin. <laughs> Maraming bubuhayin si Jose. Kaya magsikap everyday. Everyday magsisikap si Jose, mag-scout. Ayan. Ganito kami dito. Ayan o, oh, lan. Ayan na si Jose, oh. Bye-bye na si Jose. Paalam na si Jose. Go-go na daw siya. Ayan. Bye-bye. Bye-bye.
O, sige.
Ayan, shout out guys. Uh, ito kasama natin, Maramara seventy-seven.
seventy-seven.
Uh, supportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Dito po yan sa Pilar Landing Pad. Katukatuwang po ni Kuya Val Santos Matubang. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you.
Baka viral ka na bukas niyan.
Viral na. Sana nga. Sana, sana.
Ano din ako, Kuya
Seven.
Ay, Mara Mara seventy-seven. Yan po, hello po mga kalingap. Um, please like and subscribe po, Mara Mara seventy-seven po.
seventy-seven.
Um, salamat po.
Parang mahina ata yun. Hindi marinig.
O sige.
Lakasan.
Power, power.
Yan po, hello po.
Power.
<laughs> Ayan.
Ayan.
Yan po, hello po mga kalingap. Um, please subscribe po, Ma'am Mara Mara seventy-seven. Um, ambassador ka ba dito?
Hindi, ano lang ko dito, tao-tao lang.
Ah, <laughs> Vice Ambassador po yan.
<laughs>
Vice Ambassador ng Pilar Sorsogon.
Hindi, si Jose ang ambasador. <laughs> Ano ba?
Vice, vice, vice.
Vice, Vice ka, kas.
Vice, vice. <laughs>
Okay na yan.
Ang Vice Ambassador dito.
Kaya okay na.
Yan.
Yun yun, hindi pa maayos yun. Ayusin mo naman ito.
O, ayusin mo ba?
<laughs>
A- ano ito? I gagawin niyang thumbnail.
Oo.
Ay, okay na.
The thumbnail.
Yan po, hello po mga kalingap. Yan, please support po Ma'am Mara Mara seventy-seven. Yan po ang, please subscribe sa channel.
Subscribe channel. seventy-seven.
At siya po ang taga, ano,
Katyo, tagalinis,
Tagalinis lang.
tagalinis lang.
tagaluto.
Tagalinis, tagaluto sa Sorsogon.
Siya po ang tagapamahala ng
Taga-pamahala.
Ayun.
Ay, bye. Hello mga kalingap. Yan, ito yung ano oh. Update natin sa ano, sa Pilar Sorsogon Landing Pad, umuulan, no? Panay ulan na lang, panay ulan. Panay ulan. Ulan, malamig ang panahon. Yan. Yun. Panay na lang ulan, nagmo-molds na ang mga ano, nagmo-molds na ang mga ano, semento. Pati dito nagmo-molds na. Nagmo-molds na rin, nagmo-molds na siya oh. Yan. Nagmolds na yung mga nagmolds na. Kaya ayun, galing ako palengke. Pumunta ako sa palengke, mga kalingap. Bumili ako ng walis at brush. Ibabrush ko yung ano, ibabrush ko yung semento doon kasi nagmo-molds. Bumili ako nito tsaka walis tingting. Kasi yung walis tingting namin dito, yung isa na wala. Yung isa naman ay ano. Yan. Bili ako ng ano, para makapaglinis na rin ako ng ano. Hindi ako makapaglinis sa labas eh, kasi laging ulan. Laging ulan siya. Paano ko maglinis yan oh? Nagdamo na nga ako dyan oh. Hindi mo maano yan kasi ah, grabe, panay ulan eh. Every ano, umuulan. Yan. So, ito yung mga binibili ko. Bumili rin ako ng gamot ko. Bumili na rin ako na ng ano, parang iba. Itim to, ito blue, bakit? Paracetamol. Ba't mano? Hindi siya, hindi siya tugma. May remol. Ito parang Biogesic lang. Ano to? Paracetamol lang to, parang Biogesic. Dah, mag-work kaya to sa akin? Ngayon ko lang napansin to. Ngayon ko lang napansin. Nako. Mag-work kaya to sa akin? Paracetamol by, uh, ano? Bio-G. Iba yung ito yung nabili ko una. Paracetamol may Myrmol. Kasi ito na lang naiwan sa akin. Ito na lang dalawa. Bumili ako ng bago. Ito naman yung binili ko. Mali ito. Binigay ko naman yung reseta. Bakit ito ang binigay?
Biogesic. Biogesic man ang nakalagay dito. Iba yung ano, anti... Ano, ano ba yun? Mag-work kaya to sa akin? Ano ba yan? Kala ko ano. Ay, Diyos ko. Tapos bumili na rin ako ng makakain ko. Bumili na rin ako ng makain. Bumili rin ako ng brush. Brush kasi ano, para sa mga hook, ano ba? Ito maganda kasi ito eh. Nag-ikot-ikot kasi ako sa palengke. Bili ako nito. Baka pagdating na lang Kuya Bal, tapos magpadala na naman si Malo ng alimango. Ito yung pambras. Kahoy, bumili ako. Bumili na rin ako ng saging. Bumili ako ng tinapay ko. Tapos talbos ng kamote. Bili ako ng talbos ng kamote. Para pandagdag sa dugo. Yan. Bumili ng oil. Bili rin ako ng konting manok. Para may ulam. Kunti lang yung binili ko. Yan. Para may ulam ako. Tapos, yan. Lulutuin ko to. Para may snack-snack ako ah. Hindi pwede kasi ako magpagutom. Maandar ang sakit pag nagpagutom ako mga kalingap. Iba na talaga yung ano. Panay ano, oh. Panay ulan. Yan, sarado ko yan lagi ito. Kasi yung pusa la, pasok ng pasok dito, disturbo. Disturbo yung pusa. Minsan nakikita ko yung pusa umihiga doon sa kama. Na ano ako. Ang lamig kasi dito ngayon eh. Malamig. So ako ay magluto muna guys. Lutuin ko muna yung ano. Magluto muna ako ng saging. Kaya para may snack ako. May snack. So ayan. Ay, kailan kaya to iinit? Five days na umuulan. Ganito ang panahon, kulimlim. Kala mo alas singko na, alas mag alas sais. Ganito walang init, panay ulan siya. No, kailan kaya to huhupa tong ulan na ulan ng ulan? Panay ulan. Ayan, thank you mga kalingap. Thank you, thank you, thank you sa inyong suporta mga kaibigan. Thank you. Bye-bye guys.
Tulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda. Yeah, yeah.